Magandang umaga na po sa inyo mga senior citizens, viewers, followers. Ito po yung ginagawa ko, trika na kandila. Iwanan ko muna po na naman dahil maglilipit na naman po ako ng pinggan, mga gamit. Ayan, naitayo ko na po. Hulmahan lang po ito. So lalagyan ko na pa, babalot ako pa ng, ano yan, ng screen. Para kapitan po ng cemento. Tsaka ko sisimentuhan po yan. Pero iwanan ko muna po ako'y marami pong gagawin iba. Dito muna po ako sa looban naman. Huhugas naman ako ng mga gamit namin. Wala, pumasok na naman po ano ko eh. Wala man naiwan ulit. Ayan, maghugas ulit ng pinggan, uh, kaserola. Araw-araw po talaga, walang magagawa. Hindi pa ako ng tubig eh. Buti, konti na lang ang hugasan na lang. Nahugasan ko na kahapon. Ito. Ito maganda ito pag nabalutan na ng cemento ito eh. Tibay nito. Kaya lang eh, talagang <laughs> walain to. Di balik kung mawala, doon lang sa looban nila, doon lang sa may ano, hiram lang nila pwede. Babalutin ko na cemento yan eh. Hmm. Mga kaserola namin yun, mga gamit. Kaya dami nagsabi sa akin. Mga manok. Ano. Saka na ako magsusulat-sulat na pagkatapos ng gawain. Salamat po.